Ma'am, ito na. Angela mo.
Opo, papuntang Don Felipe.
Opo. Opo, ma'am.
Okay, wait. Bayaran ko na, kuya.
Ito po.
Magkano po?
150 lang po, ma'am.
Okay.
Ano po ito pagkain, ma'am? Pwede ito, ano? Sa gilid.
Pagkain po.
Wait lang, ma'am. Suklihan ko lang, ha.
Wag na, kuya. Okay lang.
Okay lang po, ma'am.
Okay na. Okay, sir.
Okay, salamat po, ma'am. Thank you po. Ito. Ay, salamat. Thank you. Lagi mo. Ah, mga tsambaan talaga si mama. 150 mga ka-idol. Oh. Ang ano natin, i-urgent na natin itong deliver na to kasi 200 yung binigay sa atin ni ma'am. Oh, di ba? May plus 40, plus 50 pa. Yeah. Ayan oh, kita nyo? Oh, 200. Maliwanag. Oh, 150 lang yan.